T K O sa ikapitong round. Walang tigil na suntok sa katawan ang nagpabagsak kay Astrolabio. Binabati natin si Katsuma Akitsugi sa kanyang panalo at pagpapatuloy ng kanyang undefeated record. Malaking hakbang para kay Katsuma Akitsugi. Tinalo niya ang veteranong si Vincent Astrolabio via seventh round T K O gamit ang bagsik ng body shots. Hindi na lang ito prospect, isa na siyang tunay na banta sa dibisyon. Isang matinding laban pero sa huli, nanaig ang opensiba ni Akitsugi via seventh round T K O. Salamat sa tapang, Vincent Astrolabio. Patuloy ang pag-ahon. Iba pa rin ang puso ng Pinoy na mandirigma. World class experience. Si Astrolabio ay former world title challenger, laban kina Jason Moloney at Junto Nakatani. Ang karanasan niya sa mga matitinding twelve rounders at sa world level stage ay malaking bentahe laban sa mas batang si Akitsugi. Toughest test. Para kay Akitsugi, si Astrolabio ang pinakamahirap na kalaban niya sa kanyang professional career bago ang laban. Guillermo Rigondeaux. Win! Ang kanyang pagkapanalo kay Guillermo Rigondeaux, isang alamat, ay nagpapatunay na kaya niyang talunin ang mga dekalidad na boksingero. Yung susi daw sana ay ang pagiging agresibo at pag-unahan si Akitsugi ang southpaw sa pagpalo. Sa huli, nakita ng analysis na mas naging epektibo ang ginamit na diskarte ni Akitsugi, lalo na ang kanyang body shots na nagresulta sa T K O sa round seven na nagpawalang bisa sa mga pag-asang dala ng karanasan ni Astrolabio. Gusto mo bang tingnan natin ang updated records ng dalawang boksingero pagkatapos ng laban?